I wanna love you, baby. I really need you. Oh, I wanna
Using the Icecream.
June.
The icecream.
Ano si ice cream?
Tapos
Ay, ayaw mo pa.
Ayaw niya.
Yung Times Square pala, magkaharap sa Mira.
Oo.
Mira, Times Square.
Ang layo ng Nakita ko
Pero dadaan ang Giotto.
Oo.
Di ang dadaanan mo ano.
Pagkagaling dito, diretso na yung Times Square.
Oo. Ay, malamig. Dadayo ka dito pag wala akong tasa.
Oo, pwede no, kasi ikot lang naman dito.
Ma,
Ano, Mira, taka ano, dito lang, no?
Pwede ka magstay sa akin. Ha?
Oo naman.
Pagdating ko, pwede ka magstay sa akin pag di wala naman ako.
Ha, mag-stay ako kay Lily sa Ed. Sa Ed ito?
Sa Ed? Ay, oo, wala eh.
Parang
Oo.
Oo.
Nag-translate ka na dati muna.
may sa linggo.
Bakit? Mag-transfer na kayo?
kailan?
Kailan kayo mag-transfer? Akala ko July pa.
Hindi! Second week ng June.
Ay, malapit na.
Oo.
Pinabalik ka lang pala.
Oo, pinagbukas.
Pauwi na si
Ano na ginawa? Bumili pa ng isa.
Andiyan ba yung mga alaga mo, Maribek?
Para tatlo.
Wala na sila.
Oo.
Oo, yung mabigat, maraming lamang pag mabigat.
Hindi, ano na natin para ano.
Oo, magpantay daw, walang ano.
Oh.
Oo, pantayin daw, pantayin!
Meron lang tayo. Meron lang tayo tunawin.
Walang laman.
Ilan ba tayo?
Lima. Bakit naalala mo si Mona? Ay, punta kayo kay Helen? Oo.
Papa, meron ba sana siya?
Bit na naman kasi ako aalis.
Ito lagi talaga lahat.
Oo.
Akala ko. Ay, ito mo siya. Yan yung giniglit mo na carrots. Hindi na siya siya. Giniglit.
Ayaw kami.
Dito siya.
Ano, shepherd's pie?
Shepherd pa ito.
Bukas, ay hindi, sa isang araw pala.
Pero ikaw kaya. Hindi na siya.
Kaya chef na sila kami na. Pero chef na. Kain nila.
Oh, kuha na kayo.
Ano ko na yung kapapon, hindi kainin ko dun sa office.
Pero ano,
Ay, walang cheese.
Ano na?
Walang cheese.
kaya pupunta ka na ng Times Square. Hindi na ako kanina.
Hindi na ako.
Malaki?
Malaki ba niyo?
Maliit.
Ano maliit?
May kwarto ka?
Yung kusina, dito ang kusina, lagay mo na dito yung dining table, ilagay mo na din dito yung sofa bed.
Ah.
Ah. Kayo lang eh. Kayo lang kasi. Ilang kwarto? Tatlo eh.
Tatlo sa taas.
Ano pwede magbisita sa'yo?
Ay, yung ano mo, yung kwarto mo,
Ay, malaki naman, kaya wala ka sa linggo.
Ganda.
Lima? Pero mas maliit ko.
Mami, ma. Pwede magbisita doon sa'yo?
Ano kayo?
Yung saan yung room mo?
Ha?
Saan yung room mo?
Daan niya sa harap.
Saan ka sa linggo?
Dadaan niya kami.
Oo.
Pero yung tagilid.
Oh, dito sa may garage.
Hirap.
Oo, sabihin mo na.
Hindi ka na pupunta doon ng araw.
Oo nga.
Pag wala naman,
Sino ko magdala
ay,
Pero galing pa dito kasi ito. Oo. Pag galing dito, doon nadaan.
May interview sana sa atin doon. Council. Kasi hindi niya ate. Dalawang batang babae, tapos may November mga anak ng kambal. Tapos 2,000 isa.
Oo, sabi niya eh,
Mga friends mo, no?
oo, sabi ko. Kaya very sad.
Ano Tapos ano sabi niya?
Wala, na ano.
Yun ang gagamitin mo? Ayan pala, meron na. Ayan pala.
Ang gulo, magulo.
Mahal kasi.
Dami kong gulo.
Maliit? Ay, oo.
Ano siya nagpunta?
Parang
Basta po. Naglagay naman kami ng sticker doon sa may pintuan na papunta sa kitchen. Oh, may susi.
Ayaw pa lang na. Kaya gusto nila tapos yung amo ko sabi sa tao.
Nag-away daw?
Tinanong niya ang amo niya.
Hindi, bibigay niya sa akin.
Kasi sa day off. At saka kalinis.
Huwag mo ipatong dyan!
Gusto mo ba kami bahay mo?
Ay, oo, ay, siston, nabubuhay ngayong kalabaw na ano.
Hindi, dapat ay, salita rin ng maayos. Hindi yung nag-abot siya.
Ano ba bahay mo? Wala na. Baka na ako iba.
May pupunta tayo naglagay na.
Naka-comment na ba yun? Comment na ba yung bahay nila? Comment na ba yun?
Ano yung dating
Alin?
Bahay niyo?
bahay namin?
Wala pa nakalagay?
Wala naman ako kailangan comment eh.
Hindi, inano na daw dyan sa ano.
Yung ibang bahay.
Seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go.
Sabi niya.
Yung itil daw.
At ayaw niyang ang
Sabi ni
sinabi niya ang amo niya kung hindi lang daw tapos ang kontrata niya, kahit malapit siya sa akin.
nainis ako. Galaw ng galaw. Alam mo kung sinong professional na
That I never wanted anyone more.
Galaw na galaw na ganun ganun.
Feels like I felt this feeling before.
Sabi ko, ano, ano naman?
Tapos, nakatalikod sa kanya. Oo, nakiusyoso sa kung ano kailangan sa immigration.
May alam.
Tapos, napunta sa ano, napunta sa yung usapan, yung punta sa SS ng asawa niya, na ang laki-laki daw ng pera para ng asawa niya sa bangko.
Ano na tayo? Kaya hindi na.
Hindi ka naman makaparado. <laughs>
Dito.
Kanina na ayaw ko. Take out ko.
Mamaya na kasi may pag na dalawang plato.
Sinong Tinda? Hindi. Dami palang pangalan ko. Melinda ka daw. Ano sabi niya? Lumipat na. Tagal-tagal na lumipat.
Hindi ako ng bata. Tagal-tagal na dito sa ano, ma, hindi mo nakabisado.
Ano sabi mo, Ma'am?
Ha? Ay, ano pala? Yung dyan doon.
Helen? Hilda?
Baka Brunilda. Baka Brunilda sa akin na yun.
Okay, Tapos sabi niya nung kay ano, inaayos niya. Hindi na siya nag-60.
Eh, tapos maglulod na siya. Kailan niya sinabi?
Kukunin niya na yung ano, kukunin.
Paano siya maglulod eh?
Ah, parang processing daw.
Hindi ko daw siya nag-process.
Sa akin?
Kaya pag uuwi.
Ano hindi?
Inaano ko, ano na, hindi na. Hindi siya itutuloy na ko yung to, kahit kakangina.
Daw siya. Hindi ko nga siya nakikita sa reels.
<laughs> Hindi siya pati diba?
Sabi niya sa'yo?
Siya, nakikinig lang ako. Na sumasama. Nakikinig ako.
Hindi ko naman siya sinubscribe.
Meron daw siya, ano, 2,000.
Ano nilulod niya?
Siguro dapat ng time. Papansin ko. Ay, pinapakita ko ay ahas. Parang bata. Kausap ko si Ate Rob.
Kasi parang di ano, ganun, ganun, ganun.
Papansin ko na, Ate Day! Ay, may nakakano. Papansin. Ini-interrupt niya yung video sa
Parang tumigil ko.
parang sumuna talaga.
Hindi pa rin. Hindi pa rin.
Hindi kasi, kung nag-uusap kasi kayo, wag mo na kayo ng mga ganun-ganun na ano, para kasi walang ano, walang respeto.
Again.
Alam mo yung ginagawa niya?
Sinabi niya ng gano'n kasi nag-order ka dyan ano, hindi ko sa
Ay, wala.
hindi ako nagkamukon. Pinicturean ko tapos sinend ko sa kanya, kalahati lang.
Hindi nga.
Oh, yung nagtinda dyan sa ano, Yung naglalakla.
Oo.
Puno yung bara niya dito sa
Oo, yung
<laughs> May para.
mall.
Uy, ako nakakita?
Kahit yung kalahati ng nagagago.
Ano na? Ano yun, Mami Vic, yung kwento mong ngungo?
Yung ngungo, yung mag-asawa.
Oh. Oo.
Eh, yung ano, nagpunta sa tindahan. Siyempre, dalawa lang sila, no?
Mm.
Kaibigan nila. Dumating daw siya, dahan daw kasi, ginanon niya. Yes ho, sabi daw niya.
<laughs> Issue. Issue.
Yes ho, sabi niya.
Tapos si Tita sagot ano.
Nagalit daw yung asawa niya. Pag is ho ka eh, isa lang naman ang ngungo dito sa bahay. Sino pa ba ang ano yun? Hindi siya.
<laughs> Oo nga naman.
Yes ho. Yes ho.
<laughs> Ay, mga pasig pag naka na bata. <laughs> Barbaro joke.
Wala, hindi, totoong buhay.
<laughs> Bye. <laughs> Totoo mo, totoo. Ay, sa karuba niya?
Natapos niya ginagawa.
May
560?
Apartment yun, di ba? Apartment ang tawag nun. Hindi bila, yung
Ngayon, dumating siya.
Yung biyaran ko.
Nakaupo daw yung asawa niyang mag-isa. Eh, dahan-dahan daw, ano, pumasok.
13.45 ata yung ice cream.
Dahan-dahan daw pumasok yung ano, yung asawa niya na may ano, ngungo, gano'n na lang.
<laughs>
Tapos, inano daw yung mata niya. Ginanon daw siya, oh. Tapos sabi niya, yes ho!
Kahit 10 na lang, mama. 10 na lang.
Yes ho! Sabi niya.
Eko.
Nagalit daw asawa niya. Putang ina mo! Mag-isa lang ang ngungo dito. Sino pa ba ang ismo ka dyan? <laughs> Yes ho! Sabi niya.
Ano pala yun?
Ano? Joke?
Di ba, ano pala dapat sabihin?
Yes ho! Sino daw yung gumano sa kanya?
Ah, yes.
Sino ang magkape?
Hindi mo na gets.
Sino ang magkape?
Ngungo lang. Bakit?
Eh, 13-13 na.
Siyempre,
Ano?
Yes ho.
Gabi.
yes mo.
Mamaya, excited ka naman. Mahaba pa pong topic.
Kaya nag-ano lang, nag-ano lang kasi para mailabas ko na yung babantay namin.
<laughs> Nako, di na naman ito mauupo.
Yes, please.
<laughs>
Akala ko uminom ka.
Ako kasi hindi magkakape.
Mamaya.
Ako hindi.
Ano? Si Vic magkape yan.
Na, nauhaw ako.
Hindi, no. Hindi yan malamig, di kasi ayaw niya ng malamig. So, malamig.
No,
Ano oras ka lumuwas na ka?
Yan kaya, eh, iwan ko.
<laughs> Laki ng puwit mo.
Saan?
Nagbas na kayo, no? Ano ka?
Kagabi.
Sino nagbas?
Alas 9 kagabi.
Kayong dalawa na amo mo, nagbas kayo? Hindi. Siya.
Sabi niya,
Ay, may bus na.
Oo, video-video pa nga.
no, yung anak ko yun.
Kamukha mo yung anak mo.
Ay, hinatid ka, mamay?
Nakita ko doon na igatid siya sa bus.
Kamukha mo. Side view.
Malamig man. Malamig. Hindi normal lang yan. Hindi yan. Gusto ilan-ilanan ng malamig.
Maraming pasahero ng gabi. Hindi, nakaano pa kayo last trip yun?
Hindi, marami nang
Ano yan? 24 hours?
Marami nang ano kasi hindi na COVID. Wala nang ano.
Sa amin kasi sa San Pedro hanggang alas 9 lang.
Hindi, ano na, back to normal. Marami pa ka ba pupuntang Cubao, Manila, pero
Oo.